Magandang hapon po mga idol. Ito lang po tayo mga idol. Gawa tayo ng stabilizer ng Egypt. Ito mga idol. At gawin natin. Ito nga pala idol yung papalitan natin. Durog na durog na. Ayan siya. Ayan, yung dati niya. Ah, hindi na maano idol. Ano itong gagawin natin idol. Dalawang piraso to idol ang ating gagawin. Kaya lang isa lang yung video natin kasi parehas lang naman paggawa natin. Dahil napakarami pa natin gagawin mga idol. Overtime tayo ngayon. Ano, mag-iwan tayo mga idol. Mga idol at medyo madilim na. Ito idol eh. Guhitan, guguhitan natin yan. Kaya lang mahaba pa. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Walang katapusang pasalamat mga idol. Wala, guhitan na natin. Lalagyan pa natin ng lock yan. Mga idol at lagyan natin ng ano yan. Lock kabilaan. Kaninang umaga idol, gawa tayo ng Honda City. Honda City ginawa natin kanina. Engine support tsaka transmission support. Kaya tayo ngayon overtime dahil may customer pa tayong galing Pampanga. Pangalan mo?
Alex Angelo Antonio.
Ayan. Shout out po kay Sir Alex ang Angelo from Pampanga.
Angelo.
Ayan siya mga idol ang pinagawa sa atin ni Boss Alex. Hinatid kanina yan alas sais ng umaga. Pero pinabalikan ko sa kanya mga idol ng ano, bukas ng tanghali. Kaya overtime ako ngayon mga idol. Labing dalawang piraso pinagawa ni Boss Angelo from Pampanga. Ito idol kanina dito dinala. Gawa tayo dalawang piraso nito.
Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. So mga idol, pag ganitong hapon na kasi idol eh, parami na ng parami ang sasakyan dumadaan kaya medyo maingay. Kaya pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Ah, lagyan naman natin ng lock mga idol para makita nyo na yung ating finished product. Dandahanin lang natin mga idol, baka madamay natin yung pinakalak natin. Palit tayo talim mga idol. Ito na mga idol at palit tayo ng talim. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po mga idol para yung hindi po, para makita din po ng iba mga idol. Baka po eh sira ang mga bushing nila sa sasakyan nila. Ayan. Makatulong tayo idol sa kanilang problema. At siyempre idol, makatulong din sila sa atin. Ayan lang idol ang pag-share nyo mga idol, malaking tulong po yan para sa akin. At ingat po tayo lahat mga idol. Unti lang natin ito idol na bawasan. Subok na natin. Yan, malaki pa. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po sa interesado sa aking gawa mga idol. Ito idol yung stabilizer na itong ginagawa natin. Sa ano to? Egypt. Yung original niya idol eh, ano? Plastic.
Kunting-kunti lang mga idol. Kaninang umaga idol, nag-live tayo. Ang ginawa natin, Honda City Engine Support. Yan yung mga ano pala idol, kung gusto nyo pong mapanood yan, paggawa yan, abangan nyo lang po sa aking mga upload. Ay siya mga idol, at labing dalawang piraso yan gagawin natin. At mayroon pa tayo ditong gagawin mga idol. Oh. Apat na piraso. Mga letter L naman. Hindi ko alam mga idol kung saan kakabit. Kunti lang mga idol. Kunting bawas lang mga idol at kita na yung kita nyo na yung ating finished product. Medyo matagal kasi si idol pag walang parisan. Kasi yung dati niya, ano na, durog na. Kaya ito sa housing na natin, ano, sinukatan. Ito siya mga idol. At okay na siya. Ito mga idol, eh, tinataasan natin to para pag hinigpitan, ipit na ipit. Tatanggalan ko na lang ng kanto. Ayan pa mga idol, may dumating uli, dalawa. Ah, dalawang piraso yun. Sa dulo.
Okay na, nakita.
Eh, ito idol oh. Parehas na parehas dito idol sa dati. Eh. Ito na idol at tanggal na ulit tayo ng kanto pa sa kabila. Kailangan niya na idol matapos ko ngayong gabi yan para bukas kasi nilakad kami tsaka magsimba. Ito na mga idol at tanggalan natin ng kanto. Bibiyakin pa natin ito mga idol.
Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Dalawang piraso ito mga idol ating nagawa. At kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ito nga pala idol yung ano niya, luma. Ayan siya idol, lapat siya pagka binaba mo siya. Yung gawa natin mga idol, kinapala natin yan. Yan, para pagka hinigpitan, ipit na ipit pa siya. Yan lamang po mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking video. God bless you po sa inyong lahat mga idol. Ayan siya mga idol.